Thank you, thank you, thank you so much, Dad, sa binili mo ng aking talong. Talong coin na iba't ibang kulay. Hala, karon pa kita ni guys, no? Honey and Nani. Oh, honey and Nani Milansani. Ay, salamat, Daddy. Thank you so much for the support, for the expending my time, my expending my ano, gawa dito, bili-bili nito. I know that, guys, it's very expensive, this plant. So, dili jud mo magmahay, mamalit sa ako ang gulay kay puros bio. Look at that. <laughs> Oh, talong bio, ha? Oh. Dami yan. Magastos si kaya yan, guys. Hala, guys. Mapaning lang kita ni, guys. <laughs> So, ay lang kay mahalinan ko ani, bawi ra no kay ito ni ko sa Pilipinas pa kay pang ano ba nato ba, pang charity. So, share expensive. Sponsor daddy ron. So, good sa itang hindi na ako mabili. So, siya na ang mag-sponsor ngayon, chilies. O, di ba? Chilies, pepperoni. Kaya ito, bili, tinanim ko. Tanim ko na din siya. Diyan, itanim ko na yan dyan. Yan, yan. Parang tumuyo, natuyo na siya. So, magtanim ako mamayang. Yan, oh, isa-isahin ko pa yan, guys. Oh, isa-isahin ko pa yan. Magtanim ako mamayang hapon. Mamaya. Di ba? Ang ating garden. Daddy! Hi! Dad! Nag-ibahay na! <laughs> Was ist denn? Ich muss gucken! Sila ano gamaw? Dali ah! Ich muss gucken na siya. <laughs> Gipasulod ako dito kay sila ko naman. Very wise. <laughs> Very wise, Daddy, ha?